Pagbabalik ni Maine sa Eat Bulaga, matapos magbakasyon, masayang binati ng mga Legit Dabarkads netizens. Marian Rivera Dantes, binati ng mga Dabarkads live sa Eat Bulaga. Talaga namang naghatid nga ng good vibes sa mga netizens, nang binati nga ng mga Dabarkads si Marian Rivera Dantes, ngayong Miyerkules August 14, 2024, sa segment na Sugod Bahay Mga Kapatid, at binati nga si Marian ng belated happy birthday, live sa Eat Bulaga, na nag-birthday nga ng 40th birthday nito noong August 12. Na matatandaang, naging parte din ng Eat Bulaga, at naging Dabarkads, noong 2014 hanggang 2015. Na kung saan, ay matatandaang nakasama nga ito, sa segment na Juan for All, All for Juan, ng Eat Bulaga noon. Na talaga namang, naghatid din nga ng katatawanan noon sa Eat Bulaga, kasama ang Jowapao sa Barangay. Samantala, marami nga ang mga natuwa ngayong Miyerkules August 14, nang muling makita si Maine sa Eat Bulaga. Kaya naman, ay mainit ngang binati ng mga netizens at mga Legit Dabarkads netizens si Maine, sa pagbalik nito sa Eat Bulaga, na talaga namang namiss ng mga Legit Dabarkads, matapos ang mahabang bakasyon kasama ang kanyang asawa. Na makikita din nga sa kanyang official Instagram account. Kaya naman, ay muli ngang napanood ang kakulitan ni Maine sa Eat Bulaga, na talaga namang isa nga, sa talaga namang mga namiss ng mga manunood at mga Legit Dabarkads netizens, at kanyang mga fans sa Eat Bulaga. Na sa opening pa nga lang ng Eat Bulaga, ay kitang-kita na nga ang kakulitan at mataas na energy nito. Na matatandaang, marami din ng mga nagpakalat ng mga fake news kay Maine, na malabo na daw itong makabalik sa Eat Bulaga, dahil sa tinanggal na daw umano ang Dabarkads nating si Maine. Na alam na naman nga ng mga legit Dabarkads dyan, na paulit-ulit na ngang nangyayari, tuwing may isang Dabarkads host na hindi nila nakikita. Kaya naman, marami nga ang mga natuwa, nang muling bumalik si Maine sa Eat Bulaga, nasabi pa nga ng ilang mga comments, ay sampal nga daw ito, sa mga nagpakalat ng mga fake news kay Maine. At sa mga nagsabing hindi na daw babalik si Maine sa Eat Bulaga.
At sa pagpapatuloy naman nga, ay muli din nang nakita ang kakulitan ni Maine, sa segment naman na Perify, kasama si Miles bilang mga Perify Angels, at syempre si Bossing Vic Sotto, bilang Perify Master o Master Therapist. Dito nga, ay muling pinaalala ni Bossing, ang naging bagong rules ng Perify, na kung saan, ay bawal na ngang lumagpas ang Perify player sa red line, dahil pwede nga itong madisqualified. Pero, bigla na nga lang ginawa ito ni Maine, na tila ginaya nga ang nangyari noon sa Perify. Kaya naman, ay makikita pa nga ang nakakatawang naging reaksyon dito ni Miles, matapos itong gawin ni Maine. Welcome back mga ka-highlights. Bago tayo magpatuloy ay maaaring mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated kayo sa mga susunod pang videos, at paki-like na rin ang video, share at mag-comment na rin. Maraming salamat po. Hanggang sa naglakad na nga si Maine, habang inaawat naman siya ni Miles, sabay paalala ngang bawal nang lumagpas sa pulang linya na ito. Na talaga namang kinaaliwan ng mga manunood, dahil sa muli ngang nakita ang kakulitan ni Maine sa Eat Bulaga at sa Perify. Biro pa nga ni Bossing dito, na kapag lumagpas ang Perify player sa red line na ito, ay bigla daw babagsak ang ilaw. Sabay paalala nga, na pwedeng madisqualified ang lalagpas sa red line, na kung saan ay sinabi nga dito ni Bossing na, yan po ang ating bagong ruling, para walang problema. At dahil naging seryoso ngang muli ang usapan, ay si Bossing naman ang gumawa nito. At tila ginaya nga ang nangyari noon sa Perify. Kaya naman, makikita nga ang nakakatawang naging reaksyon dito ni Maine at Miles, matapos itong gawin ni Bossing. Pero, hindi pa nga natapos dyan, dahil matapos namang lumabas at mag-perform ang apat sa mga singing queens, at gawin ito. Ay hinamon naman ni Maine at Miles si Bossing, na kayang-kaya din daw nilang tatlo, ang ginawang ito ng mga singing queens. Na syempre, ay talaga namang game na game din nga si Bossing dito. At agad ngang sinabayan si Maine at Miles, na gayahin ang ginawa ng mga singing queens. Na talaga namang kinaaliwan at kinatuwaan ng mga netizens.
Na talaga namang naghatid ng good vibes sa mga manunood. Samantala, narito naman ang ilan sa mga comments ng mga netizens, na natuwa nga sa pagbabalik ni Maine sa Eat Bulaga, matapos itong magbakasyon kasama ang kanyang asawa. Narito ang ilan sa kanila. Samantala, ano naman ang mga masasabi nyo patungkol sa mga napag-usapan natin sa video na ito?